Victoria Velasquez Vincent, pinaglaruan nga ba sa Miss Universe New Zealand? Pinaglaruan, iyan ang terminong naisip ng mga Filipino fans matapos makita ang mukha ni Victoria Velasquez Vincent sa kanyang new makeup look para sa event sa Miss Universe New Zealand. Ang kanyang makeup kasi ay makapal at talagang nag-focus ang makeup artist sa kanyang mata kung saan makikita sa photo na pinaitim ito at pinalaki, saka nilagyan ng white shining shimmering eyeshadow na hindi naman bumagay sa kanya. Kung inyong babalikan ang time na lumalaban siya sa Miss Universe Philippines 2021, kung saan siya pumasok sa top 5, at kalaunan ay nagustuhan ng Miss Universe New Zealand at inalok pa nga para maging representative ng New Zealand sa Miss Universe 2021, kung saan din lumaban si Beatrice Luigi Gomez. Doon ay talagang napakaganda ni VVV with the light makeup, with the styling na nagmatch sa facial features niya, pati gown na sinuot niya ay bumagay din. Talagang lumabas ang angking ganda ni VVV noong edition na iyon ng Miss Universe Philippines, plus ang angking talino niya, kaya talagang nag-shine siya during that pageant. Pero nung ikalawang pagsali niya, medyo off ang gown, lalo na ang red gown na sinuot niya sa finals, at iyon na nga ang dahilan kaya nalaglag na siya sa top 10. Sa makeup ngayon ni VVV, ay talaga namang hindi napigilan ng mga fans na mag-react. Ayon sa mga fans, "No for the eyes, she's beautiful already, no need that heavy makeup, lighter please." Ayon naman sa isa, "So heavy makeup, naging Cherry Hill." Ayon pa sa iba, "Yung eyes talaga ang weak spot niya, only a great makeup artist can do the job." Biro naman ng isa, "On the way na si nanay sa munisipyo para mag-claim ng social pension, hahaha." Say naman ng isa pa, "Para siyang 50 years old." Sabi pa, "Parang ang tanda niya tingnan dyan." Say pa ng isa, "Anyari sa makeup niya? Naging matanda siya tingnan, sayang ang ganda niya." Say pa ng isa, "They made her look older." Dagdag pa ng isa pa, "It's ano for me, huho, bakit ginanyan ka nila?" Sabi pa ng isa, "La, ginawang matrona si VVV." Sabi naman ng isa, "Nilaro yung makeup." Dagdag pa ng isa, "Too dark, dapat yung makeup niya fresh para di magmukhang matanda." Say ng isa, "Grabe naman." At sagot ng isa dito, "Naging hawig tuloy siya ni former VP Leni Robredo." Opinion naman ng isa, "Ito ang hirap sa face ni VVV, ang hirap hanapan ng babagay na makeup na hindi siya magmumukhang matanda. I mean, she is beautiful, iba ang aura niya pag walang makeup, iba rin ang aura niya pag may makeup. Sana makahanap na sila ng makeup artist na makukuha ang tamang styling kay VVV." Sabi pa ng isa, "Mas bagay siya sa fresh makeup, bakit pa kasi pinipilit yung old glam tapos bold and dark concept sa kanya?"
Tingnan nyo yung swimsuit photoshoot sa Miss Universe New Zealand page, ang ganda niya doon. This makeup is a new for me, considering na fierce na yung mukha niya lalo na yung eyes, all she needs to do is to tone it down, at yan nga ang ilang komento ng mga fans sa looks ni VVV. Ano ang masasabi mo dito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.